Maitim na sugat sa paa at kamay. Paano matatanggal? Ano ang solusyon? Natural na gamot at lunas. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang karaniwang problema na kinakaharap ng marami, ang maitim na sugat o peklat sa paa at kamay. Minsan, kahit maliit lang ang sugat, kapag naghilom, nag-iiwan ito ng maitim na marka na nakakabawas ng confidence. Pero huwag mag-alala, sa video na ito, ibabahagi ko ang mga simpleng paraan, natural na remedyo at expert tips para matulungan kang mabawasan o maalis ang mga maitim na peklat na ito. Kaya, simulan na natin! Bakit nagkakaroon ng maitim na sugat? Bago natin pag-usapan ang mga solusyon, mahalagang malaman natin kung bakit nagkakaroon ng maitim na sugat o peklat. Ang mga peklat na ito ay hyperpigmentation, ay nangyayari kapag ang balat ay gumagawa ng sobrang melanin pagkatapos ng sugat, tulad ng hiwa, gasgas, kagat ng insekto o kahit paso. Kapag nasugatan ang balat, nagiging active ang mga selula na gumagawa ng melanin, kaya umiitim ang bahagi na iyon. Ang mga paa at kamay ay mas madalas nagkakaroon ng ganito dahil madalas ito na naka-expose. Halimbawa, kapag naglalakad ka na nakatsinelas o kapag naglilinis ka ng bahay ng walang gloves. Bukod dito, ang hindi tamang pangangalaga sa sugat tulad ng pagkamot o pagkabasa nito ay maaaring magpalala ng peklat. Ang araw din ay malaking factor din kapag nalantad ang sugat sa araw, mas umiitim ito. Ngayon, alam na natin ang dahilan, kaya pag-uusapan natin kung paano ito gagamutin. Tip one. Panatilihing malinis ang sugat. Ang unang tip para maiwasan ang pangingitim na peklat ay ang tamang pagpapagaling sa sugat. Kapag may bagong sugat, hugasan ito agad gamit ang maligamgam na tubig at sabon, tulad ng mga hypoallergenic o baby soap. Huwag gumamit ng sabon na may mataas na kemikal dahil pwede itong ma-irritate. Pagkatapos hugasan, tuyuin ito ng malinis na tuwalya o tissue sa pamamagitan ng pagdampi. Huwag kuskusin. Pagkatapos, maglagay ng antibiotic cream tulad ng mupirocin para maiwasan ang impeksyon. Ang impeksyon kasi ay maaaring magpabagal sa paghilom at nakakaitim ng peklat. Kung ang sugat ay medyo malalim, takpan ito ng bandage para maprotektahan. Palitan ang bandage araw-araw at siguraduhin tuyo at malinis ang sugat. Ang tamang pangangalaga sa umpisa pa lang ay malaking tulong para hindi maging sobrang maitim ang peklat. Tip two. Gumamit ng natural na remedy.
Ngayon, kung may peklat na, may mga natural na remedy na pwedeng subukan. Narito ang ilan na madali lang gawin sa bahay. Aloe vera. Kumuha ng sariwang aloe vera gel mula sa halaman o bumili ng pure aloe vera gel sa butika. Ipahid ito sa peklat dalawa hanggang tatlong beses sa isang araw. Nakakatulong ito sa pagpapabilis ng paghilom at pagpapaputi ng balat. Lemon juice. Ang lemon ay may natural na bleaching properties dahil sa citric acid. Pero mag-ingat, dilute ang lemon juice sa tubig. Isang kutsara ng lemon juice sa dalawang kutsara ng tubig para hindi mangati. Ipahid ito gamit ang cotton ball sa peklat. Hayaan ng sampung minuto at banlawan. Gawin ito ng dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo. Coconut oil. Ang virgin coconut oil ay may moisturizing at healing properties. Ipahid ito sa peklat ng lima hanggang sampung minuto araw-araw. Bukod sa pagpapalambot ng balat, nakakatulong din ito sa pagpapabuti ng texture ng peklat. Honey. Ang honey ay natural na antibacterial at moisturizer. Maglagay ng manipis na layer ng honey sa peklat. Takpan ng bandage at hayaan overnight. Banlawan sa umaga. Tip three. Exfoliation para sa dead skin cells. Ang exfoliation ay nakakatulong sa pag-alis ng dead skin cells na nagpapaitim sa peklat. Gumamit ng mild scrub tulad ng sugar scrub o oatmeal scrub. Halimbawa, paghaluin ang isang kutsara ng asukal at isang kutsara ng olive oil at dahan-dahang ipahid sa peklat ng isa hanggang dalawang minuto. Banlawan pagkatapos. Gawin ito ng isa hanggang dalawang beses sa isang linggo. Kung gusto mo ng mas simple, ang baking soda paste, halo ng baking soda at tubig, ay pwede rin. Pero huwag sobrang gamitin dahil maaaring maging harsh ito sa balat. Ang exfoliation ay nakakatulong sa pag-renew ng balat, pero maging banayad para hindi ma-irritate ang peklat. Tip four. Gumamit ng sunscreen. Isang malaking dahilan kung bakit pangingitim ng peklat ay ang exposure sa araw. Ang U V rays ay nagpapalala ng hyperpigmentation. Kaya naman, laging maglagay ng sunscreen na may S P F thirty o mas mataas sa peklat bago lumabas, kahit maulap ang panahon. Kung ayaw mo ng sunscreen, pwede ring magsuot ng mahabang damit o guwantes para takpan ang apektadong bahagi. Tip five. Magpakonsulta sa dermatologist.
Kung matagal na ang peklat at hindi pa rin nawawala kahit sinubukan mo ang mga natural na paraan, oras na para magpatingin sa dermatologist. May mga cream na may hydroquinone, retinoids o vitamin C na maaaring ireseta para mas mabilis na mapaputi ang peklat. May mga treatment din tulad ng chemical peels o laser therapy na epektibo, lalo na para sa matitigas na peklat. Ang isang kaibigan ko ay nagpa-laser para sa peklat sa kamay at sobrang laki ng ipinagbago pagkatapos ng ilang session. Pero syempre, kumonsulta muna sa doktor para siguraduhin ligtas para sa iyo ang mga ito. Iyan ang mga simpleng paraan para matanggal ang maitim na sugat sa paa at kamay. Tandaan, ang susi ay pasensya at consistency. Hindi overnight mawawala ang peklat, pero sa tamang pangangalaga, makikita mo ang pagbabago. Subukan ang mga tips na ito. At kung may iba kang remedy na gumana para sa'yo, i-share mo sa comments. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para sa mas maraming tips tungkol sa skincare at health. Salamat sa panonood at magkita-kita ulit sa susunod na video.